Bukang liwayway ng bagong umaga, nagbabadya ng bagong pag-asa. Sa pagsikat ng araw, isaisip natin na ang buhay at panahon ay mahalagang handog ng Panginoon. Huwag nating sayangin ang mga oras na mabilis na lumilipas, bagkus tupdin ang nararapat. Ibigin ang Diyos at maglingkod sa kapwa. Sama-sama tayong magbigay puri sa Panginoon at pasalamatan siya dito sa ating programang Bagong Umaga, Bagong Pag-asa.
Mapagpalang araw ng Martes, mga giliw naming kapatid at texters. Ikapito ngayon ng Agosto, ginugunitan natin si San Sixto Ikalawa, Papa, at mga kasama niyang martir, at si San Cayetano na isang pari. Pasalamatan natin ang Diyos sa mga banal na ito, at sa tulong ng kanilang panalangin, hilingin nating dagdagan pa ang ating pananampalataya nang huwag tayong panghinaan ng loob sa pagharap ng mga pagsubok sa buhay. Matunghayan natin sa mabuting balita ang paglakad ni Jesus sa ibabaw ng dagat. Ayon ito kay San Mateo, Kabanata 14, talata 22 hanggang 36.
Pinasakay ni Jesus sa bangka ang mga alagad at pinauna sa kabilang ibayo habang pinaalis niya ang mga tao. At pagkaalis ng mga tao, mag-isa siyang pumunta sa kaburulan para manalangin. Nag-iisa siya roon nang gumabi. Samantala, malayo na sa lupa ang bangka, sinasalpok ng mga alon sapagkat pasalungat ang hangin. Nang madaling araw na, pinuntahan sila ni Jesus na naglalakad sa dagat. Nang makita nila siyang naglalakad sa dagat, natakot sila at akala nila'y multo siya. Kaya sumigaw sila, ngunit agad niyang sinabi sa kanila.
Lakasan ang loob. Ako ito. Huwag kayong matakot.
Sumagot si Pedro.
Panginoon, kung ikaw nga, papuntahin mo ako sa iyo na naglalakad sa tubig. Halika.
Bumaba naman sa bangka si Pedro at naglakad sa tubig papunta kay Jesus. Ngunit natakot siya sa harap ng malakas na hangin at lumulubog na. Kaya sumigaw siya.
Panginoon, iligtas mo ako!
Agad na iniunat ni Jesus ang kanyang kamay at hinawakan siya at sinabi.
Taong kokonti ang pananampalataya, bakit ka nag-aalinlangan?
Nang nakasakay na sila sa bangka, tumigil ang hangin at yumuko sa harap ni Jesus ang mga nasa bangka at sinabi.
Totoo ngang ikaw ang anak ng Diyos!
Pagkatawid nila, dumating sila sa pangpang ng Genesaret. Nakilala si Jesus ng mga taga roon at ipinamalita nila sa buong kapaligiran. Kaya dinala nila sa kanya ang mga may sakit. May nakiusap sa kanya na mahipo man lamang sana nila ang laylayan ng kanyang damit. At gumaling ang lahat ng humipo rito.
Mga kapatid, sa kabila ng panghihina ng pananampalataya ni Pedro, nang maramdaman niyang unti-unti na siyang lumulubog, si Jesus pa rin ang kanyang tinawag, "Panginoon, sagipin mo ako." Katulad ni Pedro, tayo man sa araw-araw nating pamumuhay, marami tayong kinakaharap na pagsubok. Nandiyan ang problemang pinansyal, problema sa kalusugan, problema sa relasyon, sa trabaho, at marami pang iba. Sa harap ng mga problemang ito, marami sa atin ang nawawala ng pag-asa. Humihina ang pananalig sa Diyos at nag-iisip na takasan ang mga problema sa pamamagitan ng pagpatiwakal. Pero wala sa mga ito ang solusyon. Ang solusyon, gayahin natin si Pedro. Manikluhod tayo sa Diyos, magmakaawa at manalangin ng taimtim na sagipin tayo. Walang problemang di kayang malampasan kung kasama natin ang Diyos. Magtiwala lamang tayo sa kanyang kagandahang loob at maglaan ng panahong manalangin sa Kanya. Hanggang dito po muna tayo mga kaibigan. Bukas pong muli at inaasahan ko kayo. Kung nangangailangan kayo ng anumang biyaya mula sa Panginoon at nais ninyong isama namin kayo sa aming panalangin, huwag kayong mag-atubiling sumulat sa Bagong Umaga, Daughters of St. Paul, 2655 FB Harrison Street, 1300, Pasay City. O mag-text sa 0916-4892-504. Maaari din kayong mag-log on sa www.paulines.ph. Sa ngalan ng Daughters of St. Paul at lahat ng Paulines Radio Collaborators, ako po si Sister Lina Salazar na muling bumabati sa inyo ng isang magandang umaga. Pagpalain nawa kayo ng Panginoon, ang daan, ang katotohanan at ang buhay.